Din doon na naiinggit daw si Jen sa mga bagong artista. But we're talking about Jennylyn Mercado. No bad bone in her body. Wala siyang sa katawan.
Oh, actually. Mas mga ka-
She's very, very happy to work with all
Thank you, thank you.
kakilala niya rin yung kino-compare niya wala,
Oh, comment, Jen.
Green bone lang.
wala,
Oh,
Green bone, Jen.
wala.
inggit daw.
Comment. Hindi, hindi.
Green bone lang, oo, so.
Comment mo na.
Bones, green bone.
Yun yung mga na- nagdadatingan ng mga bagong ano sa A B S.
Comment daw sa inggit.
Reyna, Reyna, ganyan.
Ano naman ako, wala akong issue about that.
Napakabait niya. Naku po, wala.
And hindi talaga.
So, wala inggit.
Wala.
Mm.
Hindi na siya parang mainggit after twenty years, no?
Oo.
Correct.
<laughs> Siguro naman, di ba?
Jen, yung galing sa kanya.
Ay, oh, sige, sa'yo naman galing.
Galing coming from you.
Ulitin mo yung sinabi.
Wala na.
<laughs>
Oh, eh, pwede rin naman si Jan.
Basta, yun lang, hindi naman sabihin ako totoo.
Oo, sorry, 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 sorry. Oo, wala, wala, wala.
Wala.
Wala kang mean bone, green bones lang. Charot.
Yes! So, darating na M M F F yan.
Jen,
Tsaka tita, alam niyo naman sa lahat ng mga artista na sa industriya ng mga nahawakan namin, Jen is the most sincere, the kindness, and the most loyal. So dun pa lang, alam niyo na yung mga ginagawa niya.
Loyal. To be fair.
Jen, anong reaction mo dyan? Most loyal ka pero hindi mo nafe-feel na napapabayaan ka. Ano?
Hindi naman. Hindi naman.
Ano, ano na
Sabi pa nga namin pasabog.
Siyempre sa ngayon, di ba, bagong mommy din ako.
naman?
And kakatapos lang namin nitong first quarter ng soap. Gumawa rin ako ng pelikula after ng soap. So ngayon sabi ko, di ba, hindi naman masamang mag-break lang sandali. Mag-alagaan yung, alagaan yung mga anak ko. Lalo na si Dylan, two years old pa lang. Lagi ko inuulit, kanina sinabi ko rin na hindi ko na-experience to sa firstborn ko, si Jazz, na hindi, hindi ko naalagaan kasi iniiwan ko siya palagi para makapag-work ako dahil single mom. So ngayon parang, pwede rin namang mag-relax. Kung, tapos pag ready na ulit.
Jen, o kasi sa showbiz, alam natin na ang pag mga married